Ano ang pinakamahalagang desisyon mo sa buhay? Gumagawa tayo ng iba't ibang uri ng desisyon. Mababaw at simpleng desisyon, saan kakain, anong susuotin, mas makabuluhang desisyon, anong trabaho ba ang dapat kong pasukan, nakapagbabagong desisyon, sino ang pakakasalan ko. Ngayon, gagawa ka ng desisyon na siguradong may epekto sa iyo ng walang hanggan. Mayroong apat na katotohanan na dapat nating lubos na maintindihan. Unang katotohanan, mahal ka ng Diyos at nais niyang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling niya. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mula sa Juan tres disisais. Magkaroon ng masagana at makabuluhang buhay kasama siya. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na masagana at ganap. Mula sa Juan ten ten. Sa kabila nito, maraming tao ang hindi nakararanas ng makabuluhang buhay at hindi nakasisiguro kung sila'y may buhay na walang hanggan dahil ikalawang katotohanan, likas na makasalanan ang tao, kaya't nawalay siya sa Diyos. Ang lahat ay nagkasala, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Mula sa Roma tres twenty-tres. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan mula sa Roma sais twenty-tres. May tinutukoy na dalawang uri ng kamatayan ang Biblia. Una, pisikal na kamatayan. Itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamamatay at pagkatapos ay ang pag- paghuhukom. Mga Hebreo nuwebe twenty-siyete. At ang ikalawa ay espiritual na kamatayan o walang hanggang pagkawalay sa Diyos. Subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling.
Ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan mula sa Pahayag twenty-one eight. Kung ang tao ay nawalay sa Diyos dahil sa kanyang kasalanan, ano ang solusyon sa problema niyang ito? Madalas nating iniisip na ang relihiyon, mabuting gawa, kabutihang asal, ang mga solusyon. Ngunit iisa lamang ang solusyon na galing sa Diyos. Ikatlong katotohanan, si Hesukristo lamang ang tanging daan patungong langit. Bakit? Ito ay pahayag ng Diyos. Sa Juan fourteen six, sinasabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ganap niyang binayaran ang kaparusahan ng iyong mga kasalanan. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Mula sa unang Pedro tres eighteen. Patunay ang kanyang muling pagkabuhay na siya ay anak ng Diyos, ang Mesiyas at tanging tagapagligtas. Ay tungkol sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo, tungkol sa kanyang pagiging tao, siya'y ipinanganak mula sa lahi ni David. At tungkol naman sa Espiritu ng Kabanalan, ipinahayag siya bilang anak ng Diyos sa pamamagitan ng isang makapangyarihang gawa, ang kanyang muling pagkabuhay, mula sa Roma tres hanggang four. May pangako siyang buhay na walang hanggan. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos mula sa Juan tres trenta y sais. Ngunit hindi sapat na malaman lang natin kung ano ang ginawa ni Hesukristo. Ikaapat na katotohanan, kailangan nating ilagay ang ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo para tayo'y maligtas. Ang kaligtasan natin ay dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa pamamagitan ng pananalig kay Hesukristo. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Efeso dos, otso hanggang nuwebe.
Base sa Efeso dos, otso hanggang nuwebe, kung ang kaligtasan ay maaaring ilahad sa pamamagitan ng formula, alin sa mga sumusunod ang sa tingin mo ay tama? Una, pananalig kay Kristo plus mabuting gawa equals kaligtasan, or pananalig kay Jesus plus wala mula sa atin equals kaligtasan. Sa Efeso dos diyes, sinasabi sa atin na ang mabuting gawa ay bunga ng ating kaligtasan, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Ang mga mabuting gawa ay hindi paraan upang tayo maligtas, kundi isang katibayan o bunga ng ating kaligtasan. Pinapakita natin ang ating pananampalataya kay Jesucristo sa pamamagitan ng una, pagtanggap ng kanyang regalong buhay na walang hanggan, pagtalikod sa ating mga kasalanan, pangatlo, pagsuko ng mga buhay natin sa Kanya. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma sais twenty-tres. Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Mateo labing-sais twenty-four. Ipinangako ng Diyos na makatitiyak kang mayroon kang buhay na walang hanggan kung mananampalataya at magtitiwala ka kay Jesucristo. Sinusulat ko ito sa inyo upang malaman niyo na kayong sumasampalataya sa Anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Unang Juan singko trese. Ito ang desisyon na magtatakda ng iyong panghabang buhay na tadhana. Maaaring nagtiwala ka na sa Diyos sa maraming bagay, ngunit ngayon nais niya magtiwala ka sa Kanya lamang para ikaw ay maligtas. Pinagkaloob niya sa iyo ang kapatawaran at buhay na walang hanggan. As, at nais niyang magkaroon ng personal na relasyon sa iyo. Handa ka bang magtiwala at sumunod kay Jesucristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas?
Ipanalangin mo ito ng may pananampalataya. Panginoong Hesus, maraming salamat sa labis mong pagmamahal sa akin. Inaamin kong ako'y makasalanan at ihinihingi ko ito ng iyong kapatawaran. Salamat sa iyong pagkamatay sa krus upang bayaran ang lahat ng aking kasalanan. Magmula ngayon, ako'y magtitiwala sa iyo bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tinatanggap ko ang iyong kaloob na buhay na walang hanggan at isinisuko ko ang buhay ko sa iyo. Tulungan mo akong sumunod sa lahat ng iyong utos at maging nakalulugod sa iyo. Amen. Kung nagtiwala ka na kay Jesucristo, nangyari na sa iyo ang mga sumusunod. Ngayon, mayroon ka ng buhay na walang hanggan kasama ang Diyos, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, ang lahat ng kumilala at sumampalataya sa Anak ay mayroong ay magkaka, ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Juan sais.